Nito lamang March fourteen, twenty seventeen, isinagawa ang graduation rites ni Maya sa ospital na dinaluhan ng kanyang coach, mga guro at presidente ng kanilang pamantasan. Mula Maynila ay lumipad pa sila sa Cagayan de Oro. Kaya pakiramdam niya'y hindi na baliwala ang apat na taong ginugol niya sa pag-aaral ng kursong B S Physical Education.
Unang-una ko pong nakita yung coach ko sa ano sa pintuan, tapos nakikita ko po yung mga ano yung mga teachers ko, yung president namin sa school na nakatoga. Sabi ko, eto na nga ba, sabi ko, sabi, ayun po, naiyak po ako sobra. Hindi ko po talaga ina-expect na makakagraduate kahit na may sakit ako.
Nakapag-isang chemotherapy session na raw si Maya. At bawat araw daw na dumarating, isang malaking laban para sa dalagitang atleta.
Four months na po, nilalabanan ko yung sakit ko, tapos feeling positive pa din po. Feeling ko nga po magaling na ako. Yun po yung laging iniisip ko. Yun po yung pinagpe-pray ko kay God na, Lord, sana gumaling na ako bukas. Kasi ayoko po mag-suffer ng one year. Kung pwede po, mga ilang months lang po, gumaling na ako.
Ganun pa man, hindi lingid kay Maya at sa kanyang pamilya na hindi na mura at madaling gamutin ang dumapong sakit sa kanya. Taxi driver ang kanyang ama habang labandera naman ang kanyang ina.
Acute myelogenous leukemia, A M L, cancer po sa dugo. Parang doubted po ako sa sarili ko kung gagaling ba ako. Siyempre, parang bumagsak po yung ano ko, yung mundo ko. Sa una-una, masigla tayo, pero hindi natin ina-expect may nakatagong sakit na pala sa, sa loob natin. Yun po, sobrang hirap. Kasi nag-O J T pa lang ako, tapos iniisip ko, paano na yun? Hindi ko na matatapos yung O J T ko, yung time namin na kailangan i-achieve sa O J T, wala na.
Pero malaki pa rin ang pasasalamat ni Maya dahil kakampi niya ang kanyang pamilya sa labang ito.
Para po sa akin, si God po yung nagpaparamdam sa akin ng positive. Dapat positive ka lagi. Yung mga magulang ko, sa kanila, sa kanila lang po ako kumakapit ng lakas. Ito yung nag-change ng life ko para maging positive.
Kaming lahat umaasa sa paggaling mo. Mahal na mahal ka namin. Miss na miss ko na nga yung time na nakikita kita na naglalaro. Yung katawan mo na ano na Malakas, eh, humahampas ka ng stick mo ng arnis. Tsaka miss ko na din yung mga smile mo.
Kung babalikan ang naging buhay ni Maya, marami ang makakaramdam ng paghanga at panghihinayang. Kaya naman sa aming pagdating sa buhay niya at ng kanyang pamilya, sisiguraduhin naming mabubuhay ang pag-asa sa puso ng dalagita. Kung gamot at hiringgilya ang madalas na dalhin kay Maya ng kanyang attending nurse, maiiba raw ngayon.
Hi, Ma'am Maya.
Hello. <coughs>
Pinabibigay ni Doc.
Ang arnis na gamit noon ni Maya, muling hawak ng kanyang mga kamay.
Ano kaya to? Laban lang, Maya. Sa likod mo ang Wish Ko Lang. Thank you po, G M A seven, sa Wish Ko Lang. Maraming maraming salamat po sa binigay niyong sorpresa po para sa akin. At hindi lang po para sa akin, para din po sa pamilya ko.
Ihanda mo ang sarili mo, Maya, dahil kakaibang medalya at tropeyo ang ihahanda namin para sa iyo. Dahil marami ang nakakamiss sa'yo simula nang bumalik ka na sa Cagayan de Oro, ito ang mga mensahe ng ilang taong malapit sa puso mo.
Maraming tao nakahandang bumalikat. Hindi lang ikaw, sama-sama tayo sa panalangin, hindi lang sa laro. Kaya tuloy ang laban.
Alam mo, miss na miss na miss na talaga kita. Hindi ko man masasabi sa'yo minsan na, na mahal kita verbally, pero through action. Sana makikita mo ngayon na mga ginagawa namin is para sa'yo.
Huwag mong kakalimutan mag-pray at uh, pinapalakas namin yung loob mo kasi kahit malayo ka, mahal na mahal ka namin.
Una-una po sa lahat, sobrang nakakagaan po ng loob. Tapos, ano po, nakalimutan ko talaga na may sakit ako.
Tanggapin mo ang pagkilala ng Wish Ko Lang sa iyong husay sa larangan ng arnis.
Iniiyakan ko po yung arnis kasi gusto ko po talagang, gusto ko maging champion. Pero hindi sa lahat ng panahon magiging champion ka.
Para sa iyo rin ang twenty-five thousand pesos na medical assistance at supplements para sa iyong pagpapagaling.
Folic acid, vitamins. <laughs> Insured din siya.
Round one pa lang yan ng mga regalo, Maya, dahil meron pa tayong mga bisita na may magandang ibabalita sa'yo.
Thank you po. Good afternoon, ma'am. Po.
Meron po akong ano, sasabihin sa iyo. Huwag mo nang isipin yung bayaran sa hospital, pagpa-hospital. Dahil sagot na yan ng hospital. Pati yung uh, chemo sessions mo, sagot na rin lahat.
Wow!
Kasi ang Department of Health ay may program na Medical Assistance Program. Kami ang nag-i-implement.
Mm.
So, kasali ka doon sa one, you are one of the beneficiaries.
Wow, grabe. Thank you, ma'am. Ma'am Yvonne. Thank you po talaga.
Oo, huwag kang mag-alala.
Malaking tulong po talaga yung sobra, Ma'am Yvonne. Salamat po talaga.
Ang round three ng aming mga regalo ay tiyak na magpapasaya sa'yo, Maya, at sa iyong pamilya dahil may espesyal na regalo ang lungsod ng Cagayan de Oro para sa inyo.
In our small way, uh, gusto rin namin tumulong, Maya. Meron tayong ano, no? Uh, ito yung cheque na five thousand para sa livelihood uh, uh, that's payable to you. And uh, ito, may cash assistance na ten thousand. I hope makakatulong to Maya. And then ako rin, nagtulong na rin ako on a personal basis. Uh, bigyan din kitang five thousand. Uh, uh, pasensya ka na, no? But uh, heartily given. And uh, wow, alam ko, wish mo na magkaroon ng bahay for the family. So, I ako'y natutuwa for the city and for the people of Cagayan de Oro City na maging part nitong Wish Ko Lang. May unit ka na sa Calaanan. Ito yung Habitat for Humanity project.
Grabe! Ito talaga yung pinapangarap ko. Kasi gusto ko talaga magtapos ng pag-aaral. Gusto ko pong magkaroon po kami ng sariling bahay kasi simula pagkabata, wala po talaga kaming bahay. Simula nung pinanganak ako, palipat-lipat po kami, nakikita, nakikitira lang po. Tapos ito na po ngayon, ito na po yung pinapangarap ko. Hindi po hadlang na, hindi po hadlang yung sakit ko sa mga pangarap. Mayor, thank you.
Bilang isang atleta, hindi na bago kay Maya ang makipaglaban. Kaya ang kahit anong hamon ay hindi niya susukuan.
Oh, grabe kayo si Lord. Thank you, Lord. <laughs>
Lalo pat nasa likod niya ang nagmamahal niyang pamilya.